What's up, mga kapatid? Nandito tayo ngayon sa Rizal. Kasama ko dalawa kong gwapong kumpare. Ayan, shoutout sa inyo dalawa. Andito kami ngayon sa Rizal para mag... Ayan, ang dalawang ibon natin. <laughs> So, bibitawan natin sila ngayon dito sa bulabunduking lugar na to. Tignan nyo. Ayan. Kapimbarako ni Igok. Ayan. Ang sabi ay, Kapimbarako ni Igok, mas matapang pa sa asawa mo. Naku. Mali. <laughs> Walang katotohanan. <laughs> Okay, so dito tayo ngayon magbibitaw. From Rizal. Yeah. Okay, so tignan muna natin view. Ayan, puro bundok. Ayan. Puro bundok, tralalala. Okay. Hey, ikaw na mag, ano, ikaw mag-release. Di ba, pareng RJ ang mag-release.
Uwi kayo, ha?
Uwi kayo.
Paano ba to?
Di, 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 di. Ay, ito pala, baliktad. Ayan. Ayun na.
Saan kayo papunta?
Saan kayo pupunta?
Hindi, aakyat naman yan.
Ayan na, wala na siya. Ayan, mabalik na ulit. Ayun.
Yan.
Mag-asawa. Dalawang Matnog Sorsogon finisher. Ah, sige na. Okay na.